Ito yung pinakadulo ng barko. At saka makikita mo yung suite. At saka doon yung kapitan. Yan. At saka doon yung bridge. Yan. Dito tayo ngayon sa Alaska. Icy Streets. Makita mo talaga yung pinakadulo ng yan, pinakadulo ng barko. Yan, Glacier. Ito yung mga staff dito. Saka meron silang red carpet dyan, picture. Doon sa glacier. So yung mga tao na nagtrabaho dito.
Maghanap tayo kung meron tayong makikita na ma-interview natin. Tingnan natin kung may mga Pilipino tayo na may available nga ma-interview.
Yung
Ito, may nakita tayo.
sir. May nakilala tayo na Filipino staff dito. Kaya pwede siya ma-interview natin. At saka very friendly. Sir, anong pangalan natin, sir?
RJ na lang, sir, RJ.
RJ, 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 kumusta? Ano bang position mo dito sa NCL?
Housekeeping, sir, Utility Hotel.
Okay. Saan ka sa atin sa Pilipinas?
Sa Biñan, Laguna, sir.
Laguna. Okay. Kailan ka nakapasok dito sa NCL?
March 15, 2020, sir.
2020, ilang mga 3 years na, no? 2020, 4 years kasi 2024 na tayo ngayon.
4 years na rin, sir.
Paano ba mag-apply kung gusto nila yung mga viewers natin gusto mag-apply para makapasok as bilang staff dito sa NCL?
Basta may experience ka sa hotel, sir. Hotel experience. Kahit 2 years experience sa hotel, tapos kumpletuhin mo lang yung mga requirements na kinakailangan sa opisina sa agency namin. Pag nakompleto niyo yung agency, pwede kayo mag-training ng ano yung tawag doon na SOLAS, sir.
Oh, so last yung safety at sea, no? Kailangan ba yun?
Opo, sir.
Ano ba yung mga training sa SOLAS? Kailangan?
Sa SOLAS, sir, maraming basic training, management.
Swimming, dapat kailangan marunong ka lumangoy.
Yes, sir, kailangan.
Survival sa dagat kung sakali, di ba?
Opo, sir.
So mahirap pala kung wala kang experience ng or hindi ka marunong lumangoy.
Number one, sir, kailangan marunong tayo lumangoy, sir. Marunong tayo mag-seaman.
Ah, okay. Oo, tama, no. Kasi seaman dapat Kailangan lang lumangoy.
Opo.
Yung trabaho mo ba, paano 'yan, mahirap or katamtaman or nagustuhan mo?
Para sa'kin hindi ko alam 'to sir, okey naman sa'kin basta nag-e-enjoy ka, sir.
Pero so far sa experience mo,
Sa experience ko para sa iba, para sa hindi pa nakaka-experience, para sa akin mahirap din, sir.
mahirap din?
Pero step by step matututunan naman, sir.
Ilang oras ba yung trabaho niyo sa isang araw?
8 hours, sir.
8 hours? Ilang days yun sa isang week?
6 days, sir.
6 days. So, Monday through Saturday ba yung trabaho niyo?
Yes, sir, Monday to Saturday.
Pero yung shifting, meron bang morning shift, second shift, or night shift?
Meron, sir, day shift and night shift.
Anong shift mo, trabaho mo?
Ah, pakiulit po, sir.
Anong shifting ka?
Day shift, sir.
Day shift. So, anong oras mag-umpisa yung kung day shift ka?
Paiba-iba po yung schedule namin, sir. Wala pong specific time yung oras namin, sir.
Ah, pero may overtime din 'pag lumagpas ng 8 hours?
Overtime, wala po kaming overtime, sir. Di po kami nag-o-overtime din.
Walang overtime? Ah, okey. So far, kung matapos yung kontrata mo, babalik ka pa rin?
Para sa'kin, babalik pa rin po ako kasi para sa anak ko, sir.
Oo.
Kailangan nila ng pang kailangan ko sila suportahan.
Okey. At saka, yung tulog niyo dito or pagkain ninyo, libre na ba kayo doon?
Yes po.
Anong pinakagusto mo yung sa trabaho mo at saka kasi libre kayo bakasyon kasi katulad ngayon, Alaska napakaganda, oh, yung kuwan dito, yung background mo, nandito ka sa glacier yung sa likuran mo. Libre ba kayo ng mga excursion or 'pag maka-dock kayo sa wharf, meron kayong libre?
Excursion po, hindi po kami libre. Pero pagka minsan may time po kami nakakalabas po kami.
Makalabas?
Opo, ng iba-ibang port po.
Libre. Oh, saan ka na nakarating?
Dito sa Alaska, Mexico, Riviera, LA, San Francisco, Europe, sir, France, Aruba, tsaka Bar, Montenegro.
Dami mo palang napuntahan na libre libre at saka may sweldo pa ano.
Yes, sir.
'Yun ang pinakamaganda sa seaman kahit anong saan-saan ka nakarating.
Opo.
Pero ang pinakamaganda so far ang nabistahan mo na country, anong pinakamaganda para sa'yo?
Yes po. Para sa akin is pinakamaganda is US, sir.
US pa rin?
LA.
Yung LA?
LA.
Nakalabas kayo doon 'pag
Yes, sir. Nagkita po kami ng Tita at lola ko po.
Ah, nandun yung mga tita at lola mo.
Yes po.
At least nakabakasyon ka, libre na doon.
Opo.
Siguro baka busy ka na. Pwede shoutout mo yung pamilya mo doon sa atin.
Shoutout sa pamilya ko po, sa Carandang, Carandang family sa Biñan, tsaka sa Batangas, tsaka dun sa anak ko po, si Axel J, taga Cavite. And kay sir na nag-interview po sa akin. Sino po ba si sir?
<laughs> Wandering Joe na lang. Wandering Joe yung pangalan ko sa.
Wandering June. Thank you kay Wandering June.
Okay. Thank you very much. Okay.
Yes, sir.
Mga baka next week or after 2 weeks. Ang dami ko kasing mga videos pa na nakahilera. So, i-post kita ha. Okay. At maraming salamat talaga.
Yes po, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Ayun nga si Sir Joseph. Anong apelyido mo, Sir? Cabrillos?
Cabrillos.
Bisaya po ko, sir, taga Davao.
Ah, taga Davao ka.
So, pila na ka years diri, sir, sa NCL?
<chuckles> 15 years.
15 years.
Mm.
Oh, batang-bata ka pa nakapasok, sir, no?
Oo nga, eh.
So, ito yung executive ng saan ba yung department mo, sir? Sa housekeeping department, siya yung pinaka-officer, second to, anong tawag na yon?
Housekeeping department. Mm.
Second to the executive na yon.
First, second to the executive.
Second to the executive. So, ganito yung, anong experience mo, sir? Bakit nakapasok ka dito sa NCL?
Experience, yeah, hotel experience also. But no, I was working in the cement plant before as a supervisor as well.
Okay. So, yun ang naka-advantage sa iyo.
Oo, kasi mostly we are doing supervising, so
Supervisory work na. Tapos, tuloy-tuloy na yon, sir.
supervisory. Tuloy-tuloy.
Ayun. Yung pamilya mo, sir, nandun sa Cebu or?
Sa Bohol ngayon.
Okay. Ano ba yung mahirap na trabaho dito, sir, kung yung experience mo lang? Being Filipino or?
Ano naman, sa atin naman is, madali naman tayo maka-adapt sa trabaho, which is masipag tayo, di ba? So, mostly naman trabaho is trabaho. Sa akin hindi ko sinasabing mahirap kasi inspiration is my family as well.
Okay. Pero yung sa adjustment, sir, kasi alam mo, merong ibang lahi or different
Ah, wala.
race or different countries. So,
Mostly maganda naman, maganda yung ano pakikisama ng ibang nationality aside sa amin, because, dito naman, well ano talaga sila, may policy kami which is, maganda ang palakad dito.
nationalities, yeah.
Mm.
There's no instance, sir, that you have encountered like verbal disagreement or wala ever since with your 15 years in experience.
Oh, wala naman, wala. Mm.
So maganda yung experience, sir, kasi walang problema.
Kaya na. Mm.
Sa amin doon sa trabaho namin, merong mga disagreement at saka gano'n talaga.
Ah.
Pero ano bang Kontrata dito, sir, every 6 months or tuloy-tuloy na yung kuan mo?
Sa amin naman, based on the position, minsan sa akin is 4 months. But it depends kung i-extend ka ng company, yeah, we will do extend.
Pa-transfer ba kayo ng barko, sir, or ito lang talaga?
Ano, sir?
Pa-transfer ba kayo ng barko?
Yeah, pwede kami mag-transfer ng barko but this time yung kontrata ko ngayon since I'm opening here 2018, so dito na ako namalagi. So parang nagiging barko na rin dito.
Ah, okay. Ano ba yung ruta nyo? From just Seattle to Alaska or wala na bang ibang ruta?
Yeah, Seattle to Alaska. Wala at this moment, hanggang ano tayo, hanggang October kami.
October.
Magiging ganito yung ano namin.
So after here, we go back to Seattle, di ba?
Caribbean.
Tapos pagkatapos ng Seattle, balik na naman dito.
Oo.
Mga ilang days lang yun, sir, yung sa kuan?
Yung itinerary itong ganito ngayon, 7 days lang.
Oo, yung interval. One day lang?
7 days.
Oh, 7 days.
Oo, 7 days tayo.
Tapos balik na naman.
Balik na naman ng Seattle.
Ah, okay. Sir, thank you kayo sa imong
Salamat po. <chuckles>
experience. Sige, pwede mo i-shoutout yung mga pamilya mo, baka makakuan sila doon.
Oo, shout out sa family ko.
Makakita. Okay.
Cabriles family, Jimenez family.
Okay.
Yeah. Yun ang mga ano ko dun, mga anak ko, sa anak ko, Mark, anak kong babae is Chelsea. My wife, Elena Lisa.
Thank you, sir. Thank you very much, sir.
Jimenez family.
Alright, sir. Thank you. Ito yung kuan natin. Natay na amigo karon, Bisaya may ni kay Bisaya ato ni ay publish na to.
Morning, morning.
Good morning. Ako si JUANDERING JOE. Kinsa imong pangalan?
Junel Caldicho.
Unsa imong position diri karon, Jonah?
Assistant cook.
So, dugay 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 na ka diri karon?
4 months ako nga barko.
Oh. Unsa yung nagustuhan nimo ang sa imong trabaho karon sa assistant?
Okay sir, kay mao man akong ano, pangandoy. Dili na lagi nga ako sa cruise ship, tapos kusina.
Unsa may mga challenge nga imong na sinati sa imong
Itong first 1 month and 2 month, ano, homesick. Pero itong na-adapt na ako environment diri sa cruise ship, nga nakaamigo na. Okay na kaayo.
Ang
Gi-enjoy ng kontrata.
Yeah. Daghan na kang mga lugar nga naadtuan?
Daghan na kaayo, sir, mga Mexico, LA, Miami, Alaska, Canada. Daghan na, daghan-daghan ako na to na lugar.
Unsa may pinaka nagustuhan nimo na lugar nga imong na?
Canada o kaning Alaska. Itong Vancouver ug Alaska.
Oo. Unsa may naa sa Alaska ug sa Canada nganong nagustuhan nimo?
Kuan sir, ang ice ba mo sa Pinas gud. <laughs>
<laughs> Tama ka, no, parang wala sa ato mo nang pinakanindot sa ato dito.
Oo, ganun mo.
Ang in terms sa kaon ug sa sweldo, okay ra ba diri?
Okay kay sir. Okay.
Ang kaon diri bisag unlimited, bisag kan gusto nimo kanon sa Pinas, lobster mahal man diri, mura lang bisnak.
Oh, kano. Makagawas man pod mo, no, kung sa port.
Eh, oh, kung ano silang gusto sir.
Schedule ba mo o say kuan ninyo?
Ah, ano, morning ang duty tapos mga kagawas mi like mga every lunch.
Tapos balik na pod night time pod nga pila lang ka oras.
Mga 5 ka oras pwede gawas unom.
Tapos balik na pod diretso.
Balik na pwede sa barko. Duty na po.
Pag human sa imong kontrata, napakay plano mo balik?
Oo, oh, sir, syempre.
Marag di
Muna ni akong career gipili.
Okay. Unsa pay mga plano nimo kung human diri sa Alaska, pwede ba mo mo transfer og laing barko or mo?
Depende sa ihatag sa kumpanya, sir, kung asa may ko butang nga barko.
Oh. Last na ko nga question, unsa ang pag-apply kung basig natay mga viewers nga gusto mag-apply?
Ah, mo pasa na sila sa kuan gud sa CF Sharp sa Intramuros. Anto na sila dito niya, pasa sila resume.
Mga experience.
Oh, ang experience say 2 years lang, 2 years to hotel.
So dapat naka-experience sa hotel, no?
2 years.
Mao gyud ay pinaka advantage sa imo kung nakay kuan.
Or 4 star hotel.
O si natay pa shout out o kasi itong mga shout out nimo dito.
Ah, wala na shout out, sir. Bahala na sila. <laughs>
<laughs> Naa ba kay pamilya?
Nasa Pinas, sa kuan. Shout out ko la Erlinda Landicho.
Okay, sige. Salamat kayo ha sa chance nimo o sa mga next week siguro kay daghan pa kog mga na video na ako makapublish.
Thank you, thank you.
Salamat kayo. Sige. Ayo-ayo sa imong trabaho. Sige, bye.
Okay.
Namit nga Bisaya na po ni dire <laughs> nga nagkita dire o sa Alaska. Ay sagsaba ba kay si Sir atong unahon. Sir, kumusta sir? Asa kay itong pangalan?
Ah, pare Sir Will.
Roel, oh si Roel. Mo ba tong nakita sa shuttle, no?
Assistant waiter.
Kita ba to lahi? Oh, dire lang ta.
Adri ara ta.
Ah, dire ta lahi po tong among nakita ganina.
Ah,
Sa NCL gyapon ka, sir. O sa imong position sa NCL, sir?
sir gyap. Assistant waiter.
Okay. Unsang pag nga trabaho na, sir? Sayon, lisod para sa imong sarili?
Para sa ako, lisod gyud siya, lisod.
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 Pero
Hindi siya pareho sa dili siya pareho sa trabaho sa kanang usually na restaurant sa kanang naa ka sa lupa. Lahi gyud kaayo siya na sistema.
nalipay ka, sir, nga nakatrabaho diha or
Lipay kaayo. Dako kay tabang.
dako kay tabang?
Dako kay tabang. Okay kaayo para kung gusto niyo magbarko, dapat lakas ng loob, lakas ng katawan din, tsaka haba ng pasensya.
Okay. Okay. Sir, paano ba mag-apply, sir, kung para baka may mga viewers tayo na gusto rin maging how to be you po, yung mga ganon na mga tanong na paano pa magpasok diyan or gusto sila din na katulad mo?
Number 1 yan. Kung sakali, meron tayong agency sa Pilipinas, yun yung tawag nito, yung CF Sharp.
Aha.
Nasa Intramuros po yun. Yun.
Anong mga qualification, sir, para pwede sila maka-apply?
Sa position ko, kailangan po ng 2 to 3 years experience sa 3 to 5 star hotel or any restaurants. Pero yung ano, tawag ito, yung fine dining. Tapos, nakadepende din sa posisyon na a-applyan mo. Dapat handa ka at meron kang experience po talaga.
Okay.
Importante yung nadala mo. Yun po talaga.
Sir, thank you kayo sa pagbigay mo ng oras sa akin ha, sa interview. Saan pa yung kwan nyo, sir? Pwede natin shout out yung mga pamilya mo doon, makakita sila sa kwan mo.
Taga ano din ko, taga North Cotabato, Pigkawayan.
Oh, pag Pigkawayan, yung mga pogi. Bantog lang po, pogi si sir kasi taga Pigkawayan, mga pogi.
Sanchez family.
Shout out yung mga pamilya mo sir, doon, sir.
Ay, shout out lang ko sa akong pamilya diya sa Pigkawayan. Mang Pang, brother, o sa akong partner diay.
Dito na kami sa una, Alaska. Alaska ito. Kita mo yan, oh, pagkaganda. Sir, thank you, sir, ha. Sige, sige, ingat, ingat.
Sige.
Enjoy sa paglalakad. Ito yung kaibigan natin na dito sa galing Pilipinas, si Gilbert. Gilbert,
I'm sorry? Yeah, you just have to sit right next to the other side because the exit will be on the other side.
si Gilbert Marmendo. Gilbert, anong position mo dito, Gilbert?
Sure, I stop, sir.
Thank you ha sa pagpaubaya mo sa akin na mag-interview. Gaano ka nakatagal dito sa NCL?
Magpa 5 years.
5 years. Anong mga experience mo dito? Yung masaya at saka sad? Anong masasabi?
Sir, siyempre masaya yung paglalabas-labas, eh, may crew bar. And masaya rin naman sa work kasi pasyal-pasyal dito, ganito, while working. Yan po yung pinaka the best doon.
Aha.
Oo.
Yung mga challenges dito, anong mga
Oras and kasi dito mahaba ang oras ng trabaho and then the same time you don't have any day offs.
oo,
So, yun lang. So, you have to manage your time.
mhm.
Oh.
Yung may pamilya ka na ba sa Pilipinas?
Yes, sir. Marami po. And hello po, shoutout po sa asawa ko, sa anak ko.
I-shoutout mo doon. Okay, sige, sige, diretso na.
Alright, 211 10168.
Pasensya na kayo kasi busy-busy yung kaibigan natin bago.
There you go, ma'am. This one that you need to put onto your chest.
Okay, not immigration.
Yeah, no, no.
Paki-shoutout mo lang, alam ko busy ka. Yung mga kuwan mo doon, mga pamilya.
Ay, yung mga kamag-anak ko dyan sa Palawan, saka dyan sa QC at Caloocan.
Okay. Yun si Gilbert, masipag ito kaya pasensya na, busy-busy ito ha.
At
At saka Gilbert, thank you ha sa giving mo chance na mag-interview.
thank you rin po sa pagpasyal at salamat na nakilala ko kayo at nadagdagan na naman ang kaibigan ko.
Okay. Okay. <laughs> Okay. Sige Gilbert, ingat ka palagi.
Ayan.
God bless you, okay? Sa trabaho.
Thank you. Thank you.
Ingat sa trabaho, okay?
Kayo rin po. And enjoy. Safe flight, safe flight.
Good morning, morning. Welcome to Garden Cafe. Always wash your hands.
Wash your hands, ah, ah, you like it, ah, ah. Wash your hands, ah, ah, you like it, ah, ah. Wash your hands, come on, come on, wash your hands. Always wash your hands.
Yeah, bye bye. Thank you.
Happy, happy, washy, washy.
Thank you, thank you.